May kasabihan na "You don't play boxing." Laruin mo na daw ang chess, wag lang ang boxing. Ito ang sport na walang patawad. Sa isang pagkakamali lang, maaaring gumuho ang mundo ng isang boksingero. Kaya naman pambihirang paghahanda, training, at sakripisyo ang ginagawa ng mga boksingero bago ang kanilang mga laban. Hindi biro ang sport na ito at yan ang bagay na natutunan ng ilang mga taong nakipaglaro sa apoy. Sa video na ito ay ating masasaksihan ang malaking pagkakaiba sa pagitan ng isang pro boxer at isang regular na tao kapag boxing na ang usapan. Taong 1982, katatapos lang ng surgery sa kaliwang mata ni boxing legend Sugar Ray Leonard. Ngunit kanyang pinaunlakan ang isang friendly sparring match sa loob ng isang British passenger ship na kung tawagin ay Queen Elizabeth II. Ang kasparing ni Leonard ay si Steve Sinclair na isa sa mga waiter ng nasabing barko. Bakas ang ngiti at saya sa mukha ng dalawa habang nag-iikutan at nagpapalitan ng mga jabs. Isa nga lamang itong light sparring at kagagaling lang din ni Leonard sa isang eye surgery, kaya't napagkasunduan na bawal ang mga malalakas na suntok sa muka. Ngunit tila nakalimot si Sinclair at nagbitaw ng isang matulis na left jab na tumama sa mukha ni Leonard. Matapos nito ay kitang-kita ang biglaang pagbabago sa kilos at mukha ni Leonard. Ang dating maamong tupa ay tila naging isang mabangis na leon na handa ng manakmal ng kalaban. Isang malakas na left hook ang binitawan ni Leonard sa bodega ni Sinclair. Napaatras sa talatang ininda ni Sinclair ang suntok. Umabante naman si Leonard at sinundan si Steve Sinclair. Isa na namang matinding body shot ang pinakawalan ni Sugar Ray na tuluyang nagpatiklop kay Sinclair. Namilipit ito sa sakit at dito na nga nagwakas ang sparring. Taong 2002, bilang parte ng kanilang ginagawang pelikula na pinamagatang Jackass the Movie, hinamon ni comedian slash actor Johnny Knoxville ang dambuhalang pro heavyweight boxer na si Eric Esch o mas kilala bilang Butterbean. Sa palabas na ito ay gumagawa ng mga di kapanipaniwalang stunts at pranks ang mga casts upang mapatawa ang kanilang mga manonood. Kaya naman naisipan ni Johnny Knoxville na isang magandang ideya na hamunin ng boxing ang 330-pound heavyweight boxer na si Butterbean. Masaya namang pinaunlakan ni Butterbean ang hamon ni Knoxville. Ayon kay Johnny, hinikayat niya si Butterbean na ibigay ang 100% lakas nito upang maging authentic o kapani-paniwala ang kanilang boxing match.
I'm Johnny Knoxville.
And I'm Butterbean.
Today we're going to do a little boxing.
Dumating ang araw ng pagtatapat, engrande ang venue ng laban, hindi sa MGM Grand at hindi rin sa Madison Square Garden. Ito ay sa loob ng isang department store. Kumpleto ang mga ring officials, present ang referee, ring girl at announcer.
You guys touch gloves and come out fighting.
Pagtunog ng bell, ang tila cute at lovable na teddy bear ay biglang naging isang mabangis na oso. Agad na nagpakawala ng mga barrage of punches si Butterbean na yumanig kay Knoxville. Bagsak si Johnny, ngunit hindi pa nakontento ang heavyweight boxer. Hinikayat ni Butterbean na bumangon si Knoxville upang ipagpatuloy ang boxing. Nakuha pa ngang magpasuntok ni Butterbean sa mukha. Muli ay nagpakawala ng mabibigat na suntok si Butterbean na tuluyang tumapos kay Knoxville. Panandali ang nakatulog si Johnny at maririnig nga na tila naghihilik pa ito. Matapos magkaroon ng malay, winika ni Knoxville ang isa sa mga pinaka-iconic lines sa kasaysayan ng sangkatauhan.
Is Butterbean okay?
Ayon kay Knoxville, kinailangang tahiin ang malaking cut sa ulo na kanyang tinamo dahil sa pakikipaglaban kay Butterbean.
And by knockout in the first round, new champion, Butterbean. Woo, yeah!
Nakilala sa internet si Charlie Zelenoff dahil sa kanyang mga pamosong videos kung saan bumibisita siya sa iba't ibang boxing gyms sa US. Dito'y tila hinahamon niya ng light sparring ang sino mang makita niya sa gym. Ngunit ang inaakala nilang friendly sparring ay nauuwi sa matinding pisikalan. Walang kaabog-abog na magpapakawala ng malalakas na haymaker si Charlie Z sa kanyang mga biktima. Dahil nga dito ay hindi maganda ang naging reputasyon ni Zelenoff sa mundo ng boxing. Ngunit ilang beses na ring nakahanap ng katapat si Charlie Z. At isa nga sa mga di malilimutang leksyon na natutunan ni Zelenoff ay naganap ng patulan siya ng higanteng knockout artist at nooy undefeated heavyweight boxer na si Deontay the Bronze Bomber Wilder. Ayon kay Wilder, 3 taon na siyang hinahamon at hinaharas ng internet troll na si Zelenoff sa pamamagitan ng mga nakakaistorbong phone calls at mga nakakainsultong post sa social media. Ngunit naubusan ng araw ng pasensya si Wilder matapos maging personal ang mga atake ni Zelenoff. Kasama rito ang mga racial insults at matitinding pagbabanta ni Charlie kay Wilder at sa anak nitong babae. May 2014, nang paunlakan ni Wilder ang hamon ni Zelenoff. Sa Hollywood Boxing Gym na pagkasundo ang ganapin ng bakbakan. Ngunit bago magtuos ang dalawa ay gumawa muna ng waiver ang manager ni Wilder. Dito'y nakasaad na walang pananagutan ng boksingero sa anumang pinsalang maaaring matamo ng kanyang katunggali. Walang takot na sumang-ayon si Zelenoff sa mga terms na nakasaad at dahil dito'y natuloy ang bakbakan.
Sa kanilang paghaharap ay pansin agad ang malaking pagkakaiba sa size at skills ng dalawa. Kahit sino ang taong nasa tamang pag-iisip ay hindi magtatangkang lumaban sa isang halimaw na kagaya ni Deontay Wilder, subalit huli na ang lahat para kay Charlie Zelenoff. Hindi nagtagal ay nagsimulang magpakawala ng malalakas na haymaker si Wilder na yumanig kay Charlie Z. Isang malakas na left hook ang nagpabagsak sa internet troll at sa punto ngang ito ay bakas na ang takot at agam-agam kay Zelenoff. Tila nga napapaisip na ito kung dapat pa ba niyang ituloy ang laban. Dito na nga nagtapos ang one-sided beatdown sa pagitan ni Wilder at Charlie Z. Ayon kay Wilder, tinuruan lang daw niya ng leksyon si Zelenoff upang tumigil na ito sa panghaharas ng ibang tao. Baka raw dumating pa ang araw na tuluyang mapahamak si Charlie Z, kaya't mas makakabuti kung hihinto na ito sa pambubuli ng ibang tao. Taong 2022, nang hamunin ni self-proclaimed martial arts expert DK Yoo si Filipino boxing legend Manny Pacquiao sa isang 6-round exhibition boxing match. Gumawa ng pangalan at sumikat sa social media ang South Korean na si Yoo dahil sa pagpapakita nito ng iba't ibang martial arts techniques. Bihasa daw si Yoo sa iba't ibang disciplines gaya ng Jeet Kune Do, Sistema, Tai Chi, Wing Chun at iba pa. Talaga namang makatawag pansin ang mala Bruce Lee na galawan at malulupit na self-defense methods ni Yoo. Ngunit duda ang marami na kayang harapin ni DK Yoo si Pacquiao dahil wala naman daw professional fight experience sa anumang combat sport si Yoo. Sa kabila ng mga ito ay tiwala si Yoo sa kanyang kakayahan laban sa one of the greatest boxers of all time na si Manny Pacquiao. Sa panimula ng laban, tila isang light sparring lang ang nagaganap sa itaas ng ring. Ngunit sa ikatlong round, isang kaliwa mula kay Yoo ang tila gumising kay Pacquiao. Mula nga dito ay nag-iba na ang timpla ng laban. Mas naging agresibo si Manny at pinaulanan ng suntok ang Koreano. Bago matapos ang round 4, bumagsak ang Koreano mula sa kombinasyon na pinakawalan ni Pacquiao. Sa ikalimang round ay nagpatuloy ang barrage of punches mula kay Pacquiao. Muling nasaktan si Yoo, ngunit tila pinagpapahinga siya ng referee. Sa ika-6 na round, isang mabilis na uppercut ang nagpabagsak kay DK Yoo. Binilangan muli ng referee ang Korean martial artist, ngunit ang 10-second count ay tila na-extend at naging kalahating minuto. Bagsak muli si Yoo mula sa signature left ni Pacquiao. Muling nabilangan ng Koreano, subalit dito na nga natapos ang kanilang 6-round fight na binubuo lamang ng 2 minuto kada round.
Ilan lamang ang mga ito sa mga pangyayaring nagsisilbing paalala na hindi biro ang sport ng boxing. Sa tuwing tumutuntong sa ibabaw ng ring ang mga boxers ay tila nasa hukay na ang kanilang isang paa. Kaya naman pambihirang oras, dedikasyon at sakripisyo ang binibigay ng mga atletang ito upang makasiguradong sila ay handa sa bawat laban ng kanilang buhay.